Yan guys, JHAVE Moto po ulit. Ayan, uh, sa video ko na to, uh, para to sa mga nagto-troubleshoot, sa mga electrical, ah, nagto-troubleshoot ng mga electrical, mapamotor man yan, mapasasakyan man yan, o mapakaanong bagay man yan na uh, konektado sa electrical. Yan. Time na uh, technician ako, napaka, na-realize ko na napaka-importante pala ng tools na ito. Kasi uh, napakadami na itong pwedeng, uh, pwedeng magamitan. Baga napaka-importante na itong tools, lalo na sa mga nagtro-troubleshoot na mga wirings. Yan, ngayon, dito sa video na to guys, ipapakita ko sa inyo yung iba't ibang klase ng sistema kung paano ba siya gamitin. Yan, nang mapapadali yung trabaho nating mga nag-electrical. Yan, sana uh, makakuha kayo ng magandang idea o aral sa video na to at may apply nyo sa mga yan, sa mga trabaho nyo, yan, sa mga mekaniko ka man o electrician ka man, yan, maghana, magamit nyo to as an idea para mas mapabilis, mapadali ang inyong pag-troubleshoot ng mga ginagawa nyo. Yan, ipapakita ko na sa inyo kung paano siya gamitin at kung para saan din siya pwede gamitin. Yan guys. Yan guys, ito yung tools na sinasabi ko. Uh, ito yung pang-tester natin ng mga electrical uh, problem. Yan, ito yung pang-testing sa mga maraming pwede pa gamitan to guys, yung tester na to. Yan, example na lang guys ito. Uh, magsimula tayo dito sa yan, sa ordinaryong switch. Yan, sa on-off na switch. Yan, magsimula tayo dito. Yan, yung para malaman mo na gumagana to, uh, syempre, ginagawa na ko dito, lalagyan mo siya ng buzzer. Yan, dulot-dulo. Syempre, ang switch, di ba, pang tawid lang naman yan, pang-cut ng linya. So ngayon, naka-off siya. Dapat pag pinress ko tong on niya, uh, tumunog siya. Ibig sabihin, buo siya. Continuous yung line niya. Ibig sabihin, okay siya. Ayan. Diba, gumagana siya? Sunod naman nating i-tester ay itong, ayan, hazard switch. Ah, di ba ang hazard switch ang function niyan? Pag naka-press yan, shorted lahat ng tatlong wire na yan. Yan, testing natin siya. Yan. Yan, pag pinress ko na siya, dapat tumunog siya. Kaya dyan sa saan sa tatlo na yan. Ayan. Ayan, di ba tumunog? Yan. Lipat ko naman sa kabila. Kaya pag press ko, dapat tumunog. Ayan, tumunog pa rin siya, di ba? Ganyan yung sa hazard. Ito naman, try natin dito sa tri-switch.
Ah, para malaman natin kung gumagana yung high and low niya, yan. Tap natin to. Ito, pan-trace up din to para mabilis nyo malaman kung nasan yung high and low ng isang switch. Ayan, nakatap na siya. Ayan, try ko i-press yung low. Ayun, tumunog siya. Low. Ngayon, paano malaman kung nasan yung common dyan? Siyempre, ililipat mo ngayon yung tester mo. Ayan. In-press ko yan, low, umi-, tumunog siya. Try natin ilipat to sa dilaw. Kung gagana naman yun sa high. Ito yung high. Yan. Ibig sabihin pala dyan, ah, ang common niya, pula, dito dumadaan yung supply, yung low niya, itim, tapos yung dilaw niya, high. Kasi ito guys, pagdating naman sa ganito, ito sample na to ng, ah, socket. Kaya ako to ginawa kasi, example na lang, ah, sa motor natin. Napakahaba ng linya yan, di ba? Halos mga isang dipa. Dulo to dulo. Ngayon syempre, paano ngayon malalaman kung buo yung linya niya? Yan, di ba? Kasi yung iba ginagawa, naka-tape yan, nakabalot niya ng insulation eh. Bubulat natin pa yan, i-trace pa nila isa-isa kung nasaan yung may putol. Yan, bibigyan kayo ng mabilis na sample at tester para malaman agad kung paano malalaman yung putol. Yan. Sample nga natin ito. Ah, syempre, mahaba yung linya ng motor natin. Syempre, at may mga color coding yan. Eh, syempre, sa sobrang haba niyan, paano malaman kung yung linya yan buo? Kailangan naman baklasin mo pa isa-isa. Yung insulation niyan, tanggalin mo pa. Para lang checkin yung isang linya. Pero ang mas mabilis pala na way ay ganito lang. Yan, itong tester ko na to, ayan, nakikita nyo yan, di ba? Sakit yan, dulo-dulo. Ngayon, ah, nakikita nyo sa wire na to, apat na wire to. Connected na, connected yung dilaw, yung pula, tsaka itim. Itong green, ah, hindi ko na siya binuo kasi example yan ng, ayan yung linya natin putol. Ah, di ba, insulated yan, ah, kunyari, nangatngat lang ng bahagya ng daga, naputol. So ngayon, itong way na to, napaka, itong device na to, napakadaling pan-trace up to ng putol na linya. Yan, ganito gagawin natin. Yan. Ah, itong isang linya ng buzzer, ah, kunyari sa dilaw, ilalagay mo siya doon, ikakabit mo. Yan. Tapos, yung dulo niya, yan, yung dulo ng dilaw, yan, yung dulo ng dilaw, yan, dito siya sa pinakababa. Yan, lower right. Dapat kapag sinundot ko to, tumunog siya kasi nga yung line ng dilaw buo. Ayan, testing natin ha. Ayan, di ba tumunog siya? Yan, ibig sabihin yung linya niya buo. Hindi mo na kailangan bulat-latin yung wire para malaman kung yun nga ang putol. Yan, testing naman natin doon sa line na putol, sa green. Yan, yan yung green, ito. Kabit natin siya. Dapat hindi siya tumunog kasi nga cut yung line niya. So yan, ito yung, yan, ito yung linya ng green. Yan, dito. Pag tinap ko to, dapat wala tong tunog kasi nga putol siya. Ayan, dinikit ko.
Diba? Wala siyang tunog. Yan. Yan. Dito pa lang guys, sa basic na tools na to, napakalaking gamit na nito. Kasi pang-tester na siya ng continuity, pang-tester pa siya ng iba't ibang klaseng switch, kung paano ang function ng six, kung nasa ng high and low niya, on off niya, kung shorted ba siya o hindi. Yan. Yan guys, sana nakatulong sa inyo yung video na to, uh, at nagkaroon kayo ng idea sa tools na to na napakabisa pala talagang gamitin ito sa pag-troubleshoot ng electrical wiring. Yan guys, ah, uh, para malaman yung schematic diagram na ito, upload ko na lang din to sa content ko sa Facebook tsaka sa yan, sa YouTube account ko guys. Yan, marami akong tutorial din dyan. Yan, please pa-follow naman ang YouTube channel ko. Yan, maraming maraming salamat po ulit.